Okay guys, good afternoon, happy Sunday. So ngayon, day off ko. Tuturuan ko kayo kung paano magpaamo ng mga ibon. Ayan, kasi ang dami nag sa akin, paano daw magpaamo ng ibon. Katulad nito, oh, nag-comment na to. Nag-comment na to, ito, nasa taas. Yan, comment niya. Wow, paano paamuhin yan? Parang ganun. Bago ko sabihin kung paano magpaamo ng mga ibon, panoorin niyo muna to. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na.
Ito, kaamo yung
hindi mabubusog.
Ko sila doon sa una sa malaki. Magpakain lang ako is dati morning,
ano lang, gutom na gutom sila.
Yung dati na ilang, pati itong mga cockatiel.
At ayun nga guys, napanood nyo na kung gaano kaamo ang mga ibon ko. So ayun, first, kailangan gutom sila. Pangalawa, kailangan may tiyaga kayo kasi hindi yan basta-basta dadapo o kakain sa palad nyo. Pero kailangan gutom talaga sila, gutomin nyo. Sa araw, huwag nyo pakainin from the morning up to afternoon. So yun, after that, yun ang sikreto. At ang first, ilagay nyo muna sa platito. Dapat wala muna sa kamay, katulad ng mga ginagawa ko previous video before na nasa malaking lalagyan yung pagkain, tapos hawak ko lang sa ilalim hanggang sa dumating sa point na nasa kamay ko na, dun ko na sila pinapakain. So ngayon, kilala na ako ng mga ibon ko. Pagpasok ko pa lang sa cage nila is dumadapo na dito sa ulo, saan kung saan saan. At I hope yun lang. I hope may natutunan kayo. At comment nyo lang kung anong gusto nyong malaman at gagawa natin ng video yan. So ayun lang. Thank you very much!